Good afternoon, mga ka-planters dyan, sa aking mga kapwa plant lovers. Ito po ang update sa aking mga itinanim na rubber tree. So ito po ay 2 days ko pa lang na itatanim. So binubuhay ko pa po siya. Yan. Bali 2 days. Ito po yung mga nabuhay ko na. Yung mga nauna. Yan guys, ang laki na agad ng improvement niya. Yan. Bali, lima po itong una ko itinanim. Lahat siya ay nabuhay. Yan, pataas na. Balak ko po dito, paabutin ng hanggang dito sa may bakod. Then, saka ko siya puputulan ng dulo para kumapal, maging lush. Sibulan siya dito ng mga sanga. For now, hintay ko muna siyang bumukad bago ko bawasan. So ito, yan, medyo maliit pa siya. Patataas-tasin ko muna po bago ko ano, yung medyo pantay na siya din sa ano. And then ito pa po, yan, lapad ng dahon niya guys. Oh. Araw-araw ko ito dinidilig. Sabi po nila, okay lang hindi dilig. Pero ako po araw-araw kong magdilig ng rubber tree. Yan. Hindi naman po siya na ano, hindi na po natutuyo ang tubig niya, ang lupa niyan. Dahil mainit na rin. So ito po. Yan, lahat po yan, buhay na. Black Prince. And then ito po yung isa yan. Bali 2 days pa lang siya. Meron pa po akong ibang mga itinanim na rubber tree. Wait po. Hi! Ito nga po pala yung aking panganay. Yan, umuwi. And then ito po yung mga binubuhay ko. Yan. Parang ano po siya, yung santan ng dahon. Maganda po ito eh. Makislap ang pinaka dahon niya. Yan. Buhay na siya. So, ang ano natin dito, pakapalin na lang. Yan. Agawa na lang natin na para. Ito, nauna na ito kasi nauna ko itong binuhay itong tatlong ito. Tapos na itinanim ko siya, buhay na. Hindi katulad ng mga nauna, dinirekta ko na. Kaya medyo mahirap magpabuhay. And then ito nga po pala yung aking, parang namamatay siya oh. Baka ayaw niya ng dilig. Eh, stop ko muna ang pagdidilig guys nito. Hayaan ko muna matuyo. Guys, yan. Diniretso ko na ang tanim nito hanggang dito. May na pagka namamatay, akin uling sinasalitan. Mahirap magbuhay nito guys. Yan. Update sa aking mga sabila. Ito po, bago kong tanim ito. Siguro may 1 week na siya. Yan.
Yan ang sabila ko. Then, may bago ako din yung tanim na binubuhay ko din po siya. Ito nga po pala yung sinasabi ko sa inyo na rubber tree. Tatlo. Katatanim ko din lang po nito. Mga 2 araw na. Kasabay po noon. Yan. Kaya dito ko siya inilalagay sa lilim. Para hindi direktang mainit ang sikat ng araw. Pagka siya established na, saka ko siya ililipat. For now, dito muna siya habang pinapaugatan ko. Yan guys. Ito nga po pala yung siguro may 2 weeks na siya. Ang problema dito, napadirekta siya sa araw. Naiinitan. Kaya nahirapang makarecover agad. Dati kasi doon siya nakalagay. Parang, anong nangyari, inilipat ko dito. So, hindi ko pa, pero parang umaangat na naman siya, oh. Pinapansin ko yung mga dahon niya, parang umaangat na. So, feeling ko, mabubuhay ito dahil ito'y patay, sadyang laylay na laylay. Yan, guys. Hopefully, oh, hindi naman nasara ang dahon niya dito sa baba. Kaya feeling ko, nagkakaroon na siya ng ugat. Medyo sadya lang na ano siya ng direktang sikat ng araw, kaya ayaw, hindi agad, ano, kaya parang lanta, pero feeling ko hindi. And then, yan, nilagyan ko na po ng stand ng patungan yung mga halaman dito. Yan, mga sabi lang yan, may atis. Lahok-lahok na. Yan. So, dito naman, yan guys, oh, mukhang buhay ito. Sa hirap magbuhay nito. Ang dami ko tinanim ito, hindi ako makabuhay po. Pero parang itong isa ito mabubuhay. Yan. Yan guys. Ang aking mga tanim. Yan. Inalis ko na yung mga ano dito. Ito naman, yung parang mabubuhay din siya. Tiyaga-tiyaga lang. And, yung iba dito, yan, bougainvillea po yan. Eh, tingnan ko kung makakabuhay ako. Nagtanim din ako dito ng mga okra, guys. May mga sumibol. Ang problema, tinutuktok ng manok. Yun ang problema. So, hindi ko alam kung may matitira. Yan, guys. Ang update sa aking rubber tree. So, tara guys. Hindi pa nga po pala ako nakakabihis ng damit. Galing School. So, ito. Yan. About sa rubber tree, marami akong mga napapanood kung paano mag-propagate ng rubber tree. Pero lahat ng napanood ko, karamihan mas inire-recommend nila ang grafting. Ay since matrabaho po kasi ang grafting, saka hindi ko pa masyado kabisado, nilaksan ko na lang loob ko. Direkta agad ako nagtanim. Nilagyan ko ng aloe vera. Yung pinakadulo niya, saka ko itinanim. Kaya may aloe vera po yan. Pero parang hindi po lahat meron. Pero iba dyan may mga aloe vera. So, yan guys. Maganda ito kung mapupunasan. Balak ko ito ilipat sa bahay namin. Kasi maganda daw ito sa loob. Yan. Nakakapag ano siya ng positive vibes. Tsaka yung air na pupurify. So, hindi ko lang maasikasuhan. Gawa ng pagdadating sa hapon, pagod na. So, bukas lilinisin ko ang mga dahon nito para kumislap. Parang ganito, pagka bagong bukad. Mapula siya, makislap ang pagkadahon niya. Pag ganito hindi nalilinis, parang ano, madumi. So, yan guys. Ang update sa aking mga rubber tree. Yan. So, hindi ko muna ito puputulin. Hayaan ko muna siyang bumuka. Pagdating dito, yan, or dito, saka ako magpuputol. Para sibulan siya dito, guys. So, hanggang doon na lang ang update sa aking mga rubber tree. So, nabalik na po uli ang aking passion sa pagtatanim. Kasi magtatag-init na, para bang ang init ng pakiramdam pagka walang halaman sa paligid. Ayan, mga tanim ko na yan. Ayan, guys, nilagyan ko dito. Ayan. At ito, welcome. Ito, gusto ko rin ito ilagay sa bahay. Maganda raw ito sa bahay. Welcome. Medyo madilim na guys, di na maaninag. So, ito na po ngayon na itsura ng aking harapan. Yan, dati yan, walang halaman yan. Tapos dito, iba-iba. Parang hindi ako nagagandaan ang ginawa ko. Binunot ko na lahat. Iisahin klase ko na lang ang tanim niya. Pagagabuhin ko siya. Nakita ko po ito, maganda po ito eh. Pag naalagaan. Yan ang balak kong padamihin. Lalagay ko sa paso, bibilugin ko. Para ano.
Ito po ang next target ko. Ficus, ano ba? Ficus ba yun? Hindi ko ma-recall eh. Paki-ID na lang po. Yan. So, hanggang dito na lang guys ang aking update sa aking mga tanim at medyo madilim na. Salamat po sa aking mga silent subscribers. So, ngayon po ay 6:30 na. Magsi 6:30. Thank you for watching sa mga vlog. God bless.